Halos mawasak ang harapan ng tricycle na ito sa Barangay Real sa bayan ng Urbiztondo, Pangasinan matapos makabangga ang kasalubong na motorsiklo. Nangyari ang aksidente noong ika-7 ng Pebrero pasado alas 9 ng gabi.
Yes, ma'am, ito pong ang involved po rito ay dalawa, ito, isa pong 155 Honda motorized tricycle at isa pong motorcycle na Motorstar motorcycle po, ma'am. Itong dalawa po ito ay yung isang TMX 155 po, ma'am, ay papunta ng Galarin, while yung Motorstar po ay papunta rin po bali sa opposite lane. Tinutumbok po nila yung kanilang linya po.
Sa imbestigasyon ng PNP, nangyari ang salpukan nang mag-iba ng linya ang tricycle at nabangga nito ang papasalubong na motorsiklo. Dead on arrival ang driver ng motorsiklo na si Smiley Labagnon, 17 anyos, habang sugatan naman ang isang menor de edad na angkas nito at ang driver ng tricycle na si Nelson Arambulo.
Itong 155 Honda motorized tricycle po ay nag-swerve. At bali nag-swerve po siya at naagaw po niya yung linya ng motorcycle at nagkaroon po sila ng head-on collision. Dahil po dito sa nagkaroon po sila ng head-on collision po ay nagresulta po ito sa pagka-injury po ng bawat isa at ito pong driver po ng motorized motorstar motorcycle ay sa kasawing palad po ay dineklara po itong dead on arrival sa hospital po.
Sa ngayon ay nagpapagaling pa sa pagamutan ang dalawa. Nahaharap naman sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury at damage to property si Arambulo. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.